From Jay-r Ibanez Gono, nasa pangutana diri siya. Good morning, Papa Joe. Nakoy pangutana nimo ba? Karon ba naa bay pareha sa atoang planeta nga Earth gawas sa solar system nato? Tinuod ba, Papa Joe, nga unta mabasa na nimo sa Talk to Papa? Daghang salamat, pagamping kanunay. Well, naa lay mga pangagpas no, na mga super Earth, na mga Earth-like ah nga gipang uh, kuan lang no. Ah, gipanglantawan lang sa mga scientist, J R, no? Pero wa pa gyud na siya proof of life nga kuan. Duna lay mga pamaagi nga ma-detect nila ang mga gipang-emit nga mga gas ingana nga susama sa Earth kay wala pa man gyud uh, teleskopyo gyud nga makaabot gyud ngadto ingato kalayo. Duna lay mga mga studies studies, mga dot dot lang ingana ba. Labi na inig uh, agi nila silang kaugalingong adlaw ang shadow nila ingana. So uh, di ta ka sulti ingana kay uh, hantod pa gani karon gani galisod pa man gani og balik ang tao dito sa kuan gani sa buwan. Mao bitaw nang until now gilalis gilalis pa gyud na kung na doon na bagay uh, nakatunob sa buwan ana kasi itong kameraman ato didto na ato pagtugpa og paglupad, di ba di ba Papa Alfonso? Hindi mo manggani ang uh, katong bago lang ron nga ang mga celebrities nga mga babae nga niadto kuno sa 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 space ingana gidibitihan pa kito nga di tinuod, lisod sa kayo. Pero mao na ginaingon nga ah uh, unsa may purpose na to nga abton to nato dito nga makabaw ta nga layo naman kay ito nga naglisod man gani tag paghibaw gani sa unsay mga mananap ning ilawom sa dagat. Galisod man tag tugkad sa kaugalingon natong kalibutan. Uh, ato na ba nung kanog uh, gawas mo na siya nga. So naay mga butang nga lisod kayo tubagon pero pwede na to nga hunahunahon nga pwede. Okay?